<laughs> Hila ulit, hila.
Ila, ila.
Oo.
Nagawa kami, oh, ba't nagbabatak na awa? Ah, kulang ang dito, yung daming ito.
Yeah. Lakas oh.
Dito, ito na, malapit na.
Bali wala pa lang gibat ng Gladys oh. Kayang-kaya. <laughs> Malalakas to. Ilang pira, ilang tao lang ito. Oh, may tu may tutulong pang isa. <laughs> Malakas. <laughs> Kasali. Mm. Oh, tutulong pa si <laughs> Itong malakas oh, solo lang. <laughs> Solo.
Dapat pag mga bangaw, malakas.
<laughs> Oh, kaway-kaway mo. <laughs>
Pala. Ay, Kanobi Camels. Ay, ito po, mga marinero, nagbabatak ng lubid. Yan, dali-dali lang yan. Tulong-tulong lang tayo tayo mga Pilipino ay.
Sama-sama.
Hindi nalululunan, lalayo.
Sumali ng mga taga-Jomalig oh.
Dapat ninyo dyan ay.
Dali baga. Yari na. <laughs> Bilis na makabalik ng real ano. <laughs> Yeah. Kaalis lang kanina, dito na uli. <laughs> Ito ang manager oh. Yeah. Paupo-upo lang.